Hello, Idol Kapakoy Vlog. Good morning, good afternoon, good evening po. Happy, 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 happy birthday to you. God bless you and more years to celebrate. Again, happy birthday. God bless you and God bless to your family. Also, enjoy your day. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Bye-bye.
Bro Kapakoy, happy happy birthday sa iyo. More birthdays to come. Sana bigyan ka pa ng mahabang buhay at maka marami pang taong matulungan mo. Sa ulit, happy happy birthday sa iyo, Bro Kapakoy.
Hi everyone! Hi everyone! Happy happy birthday to you, Idol Kapakoy. Stay healthy and more birthdays to celebrate and enjoy. God bless you more. Thank you.
Happy, happy birthday, bro. Bro Kapakoy, wala nang ibang masasabi kundi more birthday to come. Thank you, bro. Thank you, thank you.
Hello, Kapakoy, magandang gabi. Advance happy birthday po sa inyo. Ah, sana po ah, bigyan pa po kayo ng mahabang buhay ng, ng Panginoon at sana gabayan kayo sa lahat na gag- ginagawa.
Hello, Mister Kapakoy. I just wanna tell you a uh, happy birthday. Wish you all the best in life. May the God grant your desire. Enjoy your day and God bless you always.
Hello, Idol Kapakoy Vlog. Happy birthday! At maraming salamat na sinali mo ako sa Solid Team Call Me One. And again, happy, happy birthday. More birthdays to come. More candles to blow and more cake to slice. At gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga dumikit at nag nag-view sa aking mga parang walang mga <laughs> parang walang kwentang video. Salamat. Happy birthday.
Hi Kapakoy, happy birthday! My wish for you is good health always, syempre, a long life, and enjoy lang ang pag-Y T, sana mamoni ka na. Ingat-ingat lagi and God bless you always. Uh, happy birthday ulit. Mabuhay ka hanggang gusto mo. Siyempre, yun lang. <laughs>
Happy birthday sa iyo, Kapakoy. Uh, wish ko lang sa iyo na bigyan ka ng malusog na pangangatawan at iwas ka sa lahat ng kapahamakan. Uh, marami pang birthday na darating sa iyo. Happy, happy birthday. Sana malasing mo sila.
Uh, happy birthday, uh, bro Admin Kapakoy Vlog. No? I hope that you have so many more birthdays to come in your life. Good health and more blessings to come. No? Maraming salamat bro sa inyong kabaitan, lalong-lalo na sa walang sawang pagtiyaga sa pagbigay sa amin ng schedule sa ating team, solid team Call Me One. No? Thank you so much bro. I hope that uh, bigyan ka ng Panginoon ng uh, magandang trabaho sa iyong buhay. At lalong-lalong, lalong-lalo na uh, huwag mo lang kalimutan na magdasal araw-araw. No? Uh, dahil ang, ang Panginoon lamang, no, ang at, nakasalalay ang ating buhay. So, I hope that we are one all together with the solid team, Call Me One, together with our members. No? Maraming salamat po bro. Hanggang dito na lang. And God bless us all. Thank you so much.
Ayan, magandang araw mga idol. Mayroon tayong naalalang kaibigan, kaarawan niya po ngayon mga idol. Ayan, i-greet po natin siya ng uh, happy happy birthday, Idol Kapakoy Vlog. Saludo ako sa iyo, idol, dahil ikaw ay isang kaibigan at totoong mabait na tao. Ayan, ang wish ko po sa iyo na uh, bigyan ka pa ng Panginoon ng uh, malusog na pangatawan uh, at uh, maraming birthday na darating pa ako sa iyo. Ayan, at uh, maging successful ka sa iyong mga pangarap. Maging success yung inyong uh, YouTube channel. Maraming subscriber na darating sa iyo, idol. At uh, napakadaming views at uh, napakahabang mga ads. Ayan, sa ulitin, happy birthday at uh, magandang araw po sa iyo.